Walang hinihintong sasakyan, nandiyan lang sila.
Bakit? Ano pong nangyari?
Ay, bigla. Ha?
Ano pong nangyari?
Ano po nangyari? We're asking why. Why all of a sudden?
Ganito na lang ang sagot ko sa inyo, ma'am. I will answer you limited lang kasi yon lang ang sinabi sa akin eh.
Bakit po?
Police visibility and kuan, tawag nito, police visibility, provide kami ng security sa lahat.
Security sa lahat? Bakit po nyo kinukunan yung mga lumalabas na sasakyan sa compound namin?
Sino? Sinong nagkuha ko?
I'm not saying that it's you.
Hindi ko alam.
Yung mga tauhan nyo.
Hindi ko alam, ma'am.
Checkpoint na naging police visibility dahil nasita. Yan ang naging kaganapan sa harap ng Kingdom of Jesus Christ Religious Compound sa Davao City na bahagi ng patuloy na pagdala ng takot at pagsupil sa karapatang pantao ng mga mismong dapat na nangunguna sa pagbibigay proteksyon sa taong bayan.
Yan, masasagot lang yan ng mga nasa higher up.
Sino pong higher up?
Una, yung force commander ko, sabi niya sa akin, mag-provide kayo ng security doon. Area security.
Saan po? Dito lang, sir?
Yes, ma'am.
Sa KOJC?
Hindi. Dito lang sabi niya. Wala na siyang sinabi na KOJC.
Dito.
Sabi niya, doon ka, pumwesto, ganun.
Dahil,
Pwesto mo yung mga tao.
saan ba po kayo iba nakapwesto or dito lang po sa ano namin? Tsaka bakit parang may barracks na po dito? Kasi sir, ganito.
Hindi yan barak.
The reason why I'm asking, sir, kasi, di ba, June 10, alam niyo naman po yung nangyari dito. Kasama po ba kayo sa pumunta dito ng June 10?
Hindi po.
Hindi.
Bakit po?
Hindi niyo po alam yung nangyari ng June 10?
Alam ko, pero hindi kami kasali.
Yan, sir. Na-trauma yung mga tao dyan. So, your presence here,
Yung tanong na yan, ma'am, doon mo na lang yan.
ay, hindi po ako nagtatanong. Nagkikwento po ako sa iyo because sabi niyo hindi niyo alam.
Oh, hindi ko rin kasi mabigyan ng kung ano yung sinasabi nyo kasi I'm just following order.
Nauutal at walang maibigay na diretsong sagot ang nakausap naming opisyal na may name tag na Robles sa mga tanong kung bakit biglang nagkaroon ng checkpoint sa lugar na wala namang iniinspeksyong motorista. Gayon din ang pagkuha ng mga tauhan nito ng mga larawan sa mga sasakyan, palabas o papasok ng KOJC compound sa Davao City.
Kung maglagay tayo ng checkpoint, tapos hindi tayo nagki-checkpoint, hindi tayo nanghaharang ng mga sasakyan, wala, hindi siya checkpoint talaga. Then naglagay kayo ng signage sa checkpoint, tama po ba yun?
Kaya nga, ma'am, sabi ko sa inyo, ay hindi, limited lang po yung sagot ko, ma'am.
Hindi po, sa inyo po, alam niyo po yan kasi kayo po yung leader nila.
Yun lang po.
Sir, technical, yung sagot ko is, alam naman po ng kahit sinong pulis.
Di, doon na lang itanong sa taas, ma'am. Sa taas niyo lang po itanong. Basta sabi ko sa inyo, supervise ko yung mga tao ko dito na mag-security.
Hindi na, sir, ang tinatanong ko lang, di ba pag nagko-conduct kayo ng ano,
Ma'am, I'm sorry. I'm sorry po. Yun lang po ang maisagot ko sa inyo. Other than that, hindi na po ako authorized magsagot.
hindi sir, ang tanong ko lang, pag nagko-conduct kayo ng checkpoint, di ba dapat nag-checkpoint kayo?
Okay, area security na kami. Tinanggal na namin yung signage.
Opo, pero kasi yun yung una nakalagay eh.
Sige lang, walang problema yun. Hindi naman kami gumagawa ng masama eh. In fact,
Oh, wala naman po kami sinasabing gumagawa kayo ng masama, sir. I'm just asking.
hindi na ma'am, kasi ma'am,
Kinwestiyon din ng KOJC ang opisyal na nakalagay sa checkpoint signage na relieved na o hindi na nakadestino sa Davao City.
Why checkpoint, sir? Tapos si Major Louie, Station Commander, di ba po ano na yan? Wala na po siya. Bakit po yan yung nakalagay?
Kaya nga po ma'am, ang sabi ko sa inyo, limited lang po yung sagot ko sa inyo. Hanggang doon lang sa I was given an instruction by my commanding officer na mag-conduct ka ng kuwan doon, provide ka ng area security.
So medyo may irregularity, di ba sir? Kasi wala na si...
Pwede naman palitan.
Uy, pwedeng palitan. Kung hindi namin napansin, nandyan lang po yan. Di ba po? And then checkpoint.
Hindi kasi sa buhangin kasi yan eh. Ito kasi sa amin no, nasira.
Relief na po yata si sir, di ba?
Ah, ito sa amin nasira. Ay mga iho! Ayusin nyo to at palitan yan. Itong gamitin natin. Nasira kasi ito.
Sir, kasi wala na yan, di ba?
Okay. Okay, palitan natin ito. Ano?
Hanggang kailan kayo dito, sir? Wala na kasi yun eh.
Tanggalin nyo, tanggalin nyo.
Bakit po, ano, wala na di ba si Major?
Okay na, ma'am. Okay na? Okay na tayo.
Hindi pa, sir.
Bakit, ma'am?
Hanggang kailan po kayo dito, sir?
Hindi ko nga alam eh.
Because, tingnan nyo, armed po masyado yung mga tao nyo. May trauma po yung mga tao doon.
Hindi ko rin niya masagot, ma'am, kasi wala ako sa posisyon na sumagot yan. Sabi ko nga sa inyo, limited lang yung sagot ko hanggang doon lang sa binigyan ako ng instruction. Kasi nga po,
Police visibility lang po.
area security and police visibility.
Why daw po?
I don't know.
Ito'y maidadagdag na sa mga irregular o questionableng aksyon ng kapulisan, kabilang na ang biglang pagkakaroon ng anti-colorum ordinance, paglalagay ng illegal na CCTV o surveillance cameras na lumalabag sa property rights ng KOJC at mga miyembro na nakatira mismo sa religious compound. 3-minute response team, pag-iikot ng mga patrol sa mga lugar na malapit lamang sa KOJC religious compound, maging ang pangalan at ranggo ng opisyal ay nakapagtatakang ayaw din itong ibigay at sa opisina pa nila dapat tanungin.
Ano, maglagay ng checkpoint dyan, sir. Tsaka hindi naman po kailangan dito.
Wala naman talaga problema yan, ma'am. Wala man lang kaming ginawa.
Hindi, sir.
Okay, ma'am.
Hindi siya problema.
Yun lang po, yun lang po.
Pero, di ba, sana po may pakialam kayo sa mga tao because you're the one who's supposed to give us safety and security.
Okay, ma'am, hindi na ako makipagtalo. Hindi na po ako makikipagtalo, ma'am po. <clears throat> I'm sorry, ma'am.
Sir, your complete name,
Sorry, ma'am. Thank you.
Diba, sir?
sir, your complete name, sir.
Thank you.
Your complete name, sir.
Ha?
Complete name.
Complete?
Yes, sir. Police Major, sir.
Magpunta kayo dun sa ano, sir?
Ah.
Oh, hindi na ako.
Okay, sir.
Makalipas ang ilang minuto matapos makaalis ang opisyal, isang mobile naman ang dumating at kinuha na ang stop at checkpoint sign. Pero nanatili pa rin ang presensya ng mga armadong kapulisan na dati naghahatid ng kapayapaan, ngayon ay may dala ng takot sa mga mamamayan.